Batalay. Yan. Yan sa tropa natin. At shout out pala doon sa may kapatid ng may-ari ng tropa ko sa dyan din sa Japan, kay Mark Ayan, Fernando. Shout out sa iyo, lagi mag-iingat dyan sa Japan sa pagtatrabaho. Ayan, let's G. Pabarikis. Pagising na natin, alas 3 na ng madaling araw. Sasama tayo. Susubok tayo sa Team Bitawan. Let's G. So, pala natin tayo guys. Madilim na at doon na lang tayo magbibideo pag umaga na. Ayan ako, sa alas 4 pa lang. Alas 3 pa lang yata. Media. Oh, alas 3 pa lang. Hindi kita oras. Ayan ang madilim. Mamaya na lang pag nandun ako sa bangka.
So guys, dito na kami. Ayun na ito, kahit may bagyo. Dito ako nagsama sa bangka. Oh, umuulan, no? Ayan ang tabi. Ayan guys, medyo kumalma na. May barko guys. Hindi masyado makita. Barko guys. Malayo lang tingnan. Pero malapit na yan. Ayan guys, oh, malapit na yan ang barko. Barko nga tumabi eh. Oh. Nangingisda din siguro to. O, ayan ang isa. Tatlo lahat oh. Ay, dalawa. Malapit lang yan. Malayo lang tingnan, oh. Ayan. Ito sa beach.
Ang laot siya. Good. Yun o, lapit na lapit na guys. Oh. Parang layo lang tingnan. Nasa 50 meters lang siguro kami nito. Wala pa. Wala pa yung timbang oh. Ito yung timbilawan or batalay ang hinuhuli. Mabang isda. Tingnan natin mamaya guys. Ito yung guys, area na. Ganito yung panghuli ng timbilawan, tawag sa amin, or balo sa Bisaya, batalay sa Tagalog. Area ng lubid na may puti at bunot ng nyug. Ayan, timbang. Ilalaglag yan oh. Ayun. At kukunin ng isang timbang yon, isang bangka yon. Idudugtong yung lubid doon. Wala pang lambat yan guys. Mamaya parehan ng lambat pag naglikop. Yan. Ilahin lang yan guys ng bangka. Ng dalawang bangka yung partner. Hanggang palikop. Bago ilahin maya ng tao. So ganyan lang guys kung hanggang saan gusto ng kapitan na maglikop or yung magtabo yung dalawang bangka. Yan, ganyan lang yan oh. Yan.
Matatakot na yung batalay dyan. Ganyan lang yan guys, mamaya lang ulit. Ayun guys, malikop na at maarya muna kami ng lambat. Paglikop na yan, kaya gagawa muna ako. Kikilos muna ako doon guys. Ayan. So, malapit-lapit na guys at kikilos na ako guys. At lilikop na ito. Timbang eh. Bilis-bilis na. Ayan guys. Batak na ng lambat. Hindi na na-video kasi kailangan natin kumilos eh. Para ano. Ayun, alis na rin mga barko. Ayan. Ito ay isang pamilya lang yan guys, mga tropa ko. Parang magpinsan na rin kami kasi isang barangay lang kami. Yan, magkapatid, ama, ito ang master. Ayan. So, titingnan natin konti kung anong dali. Ayan. Ito ang tawag naman. Yun ang ano eh. Ang <laughs> sakit. Ganitron buds? Ganitron?
Oh, di magalit tayo ni bla sa Iba na puta dyan ka, ako lang tayo dyan ka na.
<laughs>
Udah sudah.
Kung ano ay pwede, daw pwede, kaya rin magpandila diwal.
Ano ay gaduan ron.
<laughs> Ayan guys.
Sirip na na, no? Namula.
Basa. Tuyo, basa, tuyo. So masaya pag ano, tingnan natin huli mamaya. So yung guys, tumalo na naman sila. Kasi marami pa daw natira. Alam mo, mga master.
Diyan pa?
Gataksay man kamo buds sa babaw, oh, anong tawag to? Oo. Ganda lang ito pag may mga ano no. Kaso sabit lang. Awat man no, salom.
Diyan ka mga sabit ka?
Dali lang man no, gaspang bay no.
Sirit ng mga barkos. Okay, kudro nga hadlokan man ro. Ay, dapat galagin padara na akon sana sana yo. Ang problema mahulog na na yata.
Nang ano? Water pa na tarmay no.
Oo.
Bilog.
Ay, sa aliman sa hawak no para mahubitawan man.
Di antara mo ta.
Bo di tani mo masalom niya eh.
Pag kita
So yan guys, yan ang tinatawag na tambilawan no.
Hindi ni mo abot ang ano.
Yan, haba ng isda. Batalay.
Ano na?
You know. Batalay.
Oo. Ito pala ko no.
Yung guys, tapos na pagbatak ng lambat. Doon na yung huli. Ha? <laughs>
Hindi man ay.
Ah, Maria ulit.
Ay, legend yan.
Si Se? Oh. So yun guys, doon kami mag-arya na naman sa kabila. Kasi dito kami nag-arya kanina eh, papunta doon. Yan, sa kabila niya ng bundok na yan. Medyo madilim na. Yun na ang barko, sumirit na. Batalay. Ganun lang ulit yung guys. So yun guys, area ulit kami, ganyan. Oh, lapit lang kami sa tabi oh. Tingnan natin ang sa ilalim ng dagat. Guys, iloblob natin tong GoPro.
So ayan guys, kung ano makita daw ang isda sa ilalim. Ayan. So yun guys, so uwi na kami dahil di umandar itong bangka eh. Pahila kami oh. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog natin guys. Sinubok ko lang na sumama dito na mga tropa to. Ayan. Uuwi na kami dahil di nag-andar tong lambatan eh. Ayaw daw ng huli namin. Alam ko mayroon yung 5 kilo or 10. Ganyan na yung huli namin. Kumalma na guys eh. Ganong isda kasi medyo ano yun, may gusto ay medyo may lakas-lakas ng konti. Kanina lang kami may huli. Yung unang hariya ng tanghali, pagtapos tanghalian kami na ano, dumidilim na naman oh. Beach yan guys yun. So hanggang dito na lang, Barikis, I'm out.